Ano yan, pre?
Eh, uh, gayat ako.
Ano yan? Gumagayat ka ng luya.
Luya.
Hindi tayo maluluyan yan. Ito.
Ang daming luya.
Parang kakain tayo ng spices nito, pre, ah.
Siyempre.
Ano bang lulutuin natin, pre?
Spicy. Secret. Basta spicy.
Secret, ha? Ha? Sige nga, masilip nga. Masikret-secret ka ba dyan? <laughs> Yan o, pansit. Ay, ano ba ito?
Oh, bulate.
Pansit? Pan Bulat yan?
Bulate yan. Oh.
Ay, parang bit, bit, ay, bito ka.
Mabitok, mabitok ka. Oh.
Bito ka.
Ayan sila.
Yan, yan.
Gayatin natin yan. Ayan.
Parang paalis ng lansa.
Oo. Si, bitoka yan eh.
Ay, bitok yan sa loob eh.
Oo.
Magandang araw sa inyong lahat, mga kaVICTORIOUS. Ito naman tayo, magluluto tayo ng panibagong lutuin. At tsak na kagigiliwan ng aking mga kumparing kakain at mamumulutan mamaya.
Oh.
Tingnan nyo kung ano. Una natin gagawin ay maglalagay tayo ng mantika. Damihan natin para magsinaw-sinaw ang kanilang muka.
Isa.
Isa tayo ng mantika.
Ah, uy. Mahulog ako sa bangin ah.
Hulog sa bangin. Ihalo natin itong impilya ng chicken.
Okay.
Yung taba ng manok.
Sayang eh.
Sayang yan. Ay, pa kupusin natin, pakupusin. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakaluto, mga kaVICTORIOUS.
Tagal eh.
Purong mga sports na lang ating binibidyo.
Oo. Balik tayo sa luto.
Saka iba-iba yung mga gawain dyan, kalukuhan dyan.
Kasi mainit ang panahon, kailangan tayo kumain ng marami.
Ah, yan ba, pre?
Siyempre.
Dapat, di ba, pag mainit ang panahon, kaunti lang kainin. Baka mamayod tayo.
Marami. More on protein, basta mainit ang panahon, pre.
Kala ko pag mainit ang panahon, dapat.
Protein, para lalaban yung katawan natin sa init ng panahon. At siyempre, maraming tubig.
Ah, maraming tubig. Para hindi tayo mamayod.
Oh. Mild lang.
Ay lang. Kaunti lang.
Ah.
Ano?
Iba lang ah.
Yung impilya ng manok ay nagpapalasa din yan. Nagbibigay ng kakaibang lasa. Para maging chicharon mamaya.
Ah.
Saka yung kanyang mantika ay kakaiba rin ang aroma ng lasa. Iba sa mantika na ating binibili.
Skin-skin yan ah.
Chicken, chicken, chicken fat na yan.
Ah. Oh.
Oh, kung makikita nyo mga kaVICTORIOUS, ito yung ating lulutuin. Nagkakaibang mga parte ng manok. Merong chicken gizzard. Merong doon na uh, chicken bitoka. O chicken intestine.
Isaw.
Isaw, oh. Meron tayong atay ng manok.
Ah.
May kakaunting laman ng laman sa bandang puwitan.
Harap yan ah.
Yan. Sari-sari at saka pinaanghang na pagkaluto mga kaVICTORIOUS.
Ah, siyempre.
Kasi mga victory party ito, pre.
Victory party ito eh. Oh.
Sino yung victory party, pre?
Siyempre nanalo yung kasamahan natin na coach, si Coach Edgar, Davao City.
Ah, ito si J. J.
Para ito sa champion, thirteen golds, one silver sa Davao at Region Athletic Association.
Gold. Ba! Bihira yan. Ah!
Siyempre, lalaban siya sa Dika, ah.
For the first time.
Nagpa-party siya.
Oh.
Ah, party pala ito?
Party ba to?
Ah.
Dapat mas marami pang pagkain. <laughs>
<laughs> Eh, alam mo na eh.
Ah, lalagay natin ng luya, pare.
Okay.
Luya, para pampawala lang anghit.
Okay.
Isasabay na rin natin ang bawang.
Siyempre.
Ayan.
Bango ka, Victoriosa.
Ah! Mas pabango ito paglalagay natin itong ating sibuyas pula.
Ah. Ah! Bango.
Sibuyas pula. Ah, parang tumitimbo ang ating kalakay pare. Nag, nagbabadya siya ng parang matapon ng kain.
<laughs> Kumatapon yan, ha?
<laughs> Ah, kahit matapon yan, pupulupin pa natin kasi masarap yan.
<laughs> Sa'yo wala tayong pera.
Saka ilagay natin itong anghang pare para mag-isa na rin.
Ah, siyempre. Ah.
Mm.
Hanghang yan.
Siling espada.
Ah.
May siling pula at saka siling, siling berde na pinag tadtad, pinagtadtad, tinadtad, tinadtad. Ang tawag dyan, pre. Ginayat ng maliliit.
Ginayat.
At saka,
Mabuti, nagbago ang isip mo.
ano?
Nakakuan. Hindi ka magayat mamayang gabi.
Hindi muna, pare.
Oh.
Lagi na tayo nang gumagayat.
Oh.
Kawawa naman natin gagayatin palagi.
Sa kakasira ng barkada yan.
Sira ng barkada.
<laughs> Palaging kuan. Palaging pamilya na lang inuuna. <laughs> Magtatampo yung mga barkada mo dyan.
Bahala yung barkada sa totoo lang. Bahala talaga yung barkada. Pero minsan lang naman to. Na.
Kakasira ng barkada yan eh.
Ito na yun.
Oh.
Lagay natin ha.
Gizzard.
Gizzard. Sabay-sabay na to, pre.
Oh, sabay-sabay na yan. Ah. Okay. Wow.
Ah, matapang yung aso. Mas matapang pa sa nanalo nito. Mas matapang pa sa champion. Direk, Coach Direk.
Derek Daniel.
Direk Daniel.
Davao City. Arnis Event.
For Palarong Pambansa.
Oh, palaro pamansa.
Kita mo yan?
Sabay silang dalawa sa yung asawa, Ma'am Lisil di mga adap.
Saan ka dyan mag... Oo.
Siyempre, yung mga bata, boys and girls.
Sila dalawa.
Magallanes Elementary School.
Champion ng boys, champion ng girls.
Oh.
thirteen golds. Ah. Grabe. The Brian, pre, ha? Buong, buong Region eleven yan, pre, ha?
Oo.
thirteen golds ang kinuha.
Davao Region.
Hindi basta-basta yan, pre. Iba nga, ibang region nga. Parang nakakuha lang sila ng hindi kaabot ng gold. Ay, ng sampung gold. Lahat-lahat. Pre, lagay natin itong paminta, pre.
Siyempre. Yan. May hinihintay niyan.
Eh, kasali itong silupin, pre.
Huwag yung sali.
Ay, wag na sali. Kala ko magpapalasa yan. <laughs>
Sali mo yan pag pagpunta natin sa C R niyan, may kuhan yung kuhan natin. Kasamang silupin para tayong pusa niyan.
Kumalawit, laging kumakalawit sa puwit. Kaso wala tayong pang sandok, pre, na mas bagay pang pang mix, pre, oh. Pang mikos-mikos ba? Kasi hindi lang.
Mikos-mikos na yan.
Mikos-mikos pa rin, pre.
Mikos-mikos na yan ang insan ko yan. Sobrang sayop na yan.
Ah. Nya. Ano rin, pre? Takpan mo natin, pre.
Siyempre, para kuhan.
Okay.
Mas simmer siya.
Paano na natin sandali pa ng dali. Ayan, oh. Ayan, mga kaVICTORIOUS. Sasabayin natin itong ating ginisarap. Ginisarap.
<laughs>
Ginisa mix at saka magic sarap. Ubusin natin yan, pre. Marami ito, pre. Marami ang ating putahe. Kaya damihan din natin paglagay. At saka patis, pre. Ang palasa lang kaunti. Advance.
Kumarin natin yan, kumarin natin yan.
Eh, si Rufina pala yun.
Si Maring, ha?
Hindi, si Silver Swan to. Hindi si Rufina.
Ah, Silver Sun. Uh,
Kalaban to.
kalaban ito ng kumari mo.
Nag-asin ka, pre, hindi. Naglagay ka ng asin, hindi.
Ah, uh, lagyan ko kanina.
Ha?
Konti lang. Yung, yung hindi pa luluto ba, ang kuhan pa.
Oh, naglagay ako ng
Itikman mo naman yan mamaya.
eh. Nilagyan ko lang ng patis, pero kaunti lang pa muna.
Yung hilaw pa yung karne, nilagyan ko yun ng kuhan.
Kaunting asin.
Ha?
Asin. Okay lang.
Oh.
Ang lasa mo yun.
Konti lang man yun.
Anyway, pulutan man yan.
<laughs> Hoy.
Dapat dapat maalat para hindi sila marami <laughs> bambamin. <laughs>
Hindi yan maalat, pre.
Hindi maalat.
Oh.
Nakakakantsawan tayo na din ni champion.
Buy alat.
<laughs> Boy Malat. Grabe to si Coach Direk Daniel, no?
Oo.
Kahit ano lang ma...
Lutuin tayo yan.
Oh.
Lagyan natin ang tuyo. Kaunting tuyo.
Sige.
Lagyan tayo kaunting suka, pre. Konti lang.
Konti lang, paawala lang naman.
Konti lang tuyo, pampakulay lang.
Oo. Tikman mo man yan.
Oh, konti suka lang.
Okay.
Tama na. Bahala maparami yung inuman, basta ang pulutan, di maubos. Yan yung sanhi ng pag mamaoy, pre. Dahil naubusan ng pulutan. Pumapalag, wala nang makain ng pulutan. Inom na lang ng inom.
Eh, iba rin yung nasobrahan sa pulutan.
Iba rin yung nasobrahan, pre.
Oo, yung susuka.
Ay, tinatapon.
Susuka yung pulutan.
Itinatapon na yung sayang ng pulutan yan, pre.
Oo.
Matatapon lang. Yung nakakainis, yung walang pulutan. Kaya yun, nagmamaoy. Nagwawala yung mga tao na laging inuman.
Kasi walang, ano eh.
Wala nang pulutan.
Walang, walang kain.
Inom na lang ng inom.
Hahanap ng away.
Kaya ang trip, away na. Inom, inom. Away, away.
Luto sa kahoy, pre.
Mm.
Daming panggatong.
Ang gatong ng mati.
Mati.
Ah, nag-inihaw yung aking manok. <laughs> Okay lang. Bisita naman yun. Nagtataka ko pare, yung dalawa kong manok na naaawa ko ihawin pre ba? Kasi bawat pagdating ko pre, tumataas ang ulo, gumaganyan no?
Oh. Oo.
Naghanap ng pagkain. Matagal ko na sa'yo.
Uh, tutuwa pag nakita ka.
Mm, matagal ko sanang inihaw yun. Kasi kaso lang, naawa ko pre, kapag pagdating ako pre, gumaganyan yung ulo pre. Oh. Tapos bumababa at saka kinakain yung kuko ko.
Asignos na yun. Nga, gusto na siya magpakatay.
Hindi pre, naawa talaga ako pre. Kaya, nang pa going out na yung mati pre, taka lang ako, wala na yung manok.
Oh. Oh. <laughs> Ginilitan.
Ginilitan na siguro. <laughs> Wala na lahat. Okay lang. Shout out. Mati. <laughs> Mga chef ng Mati.
Marami kaming manok ito sa Davao.
Marami manok dito. <laughs> Kung napanood nyo to.
<laughs>
<laughs> Okay lang. <laughs>
Pre.
Ito yung macaroni.
Ah! Ah, akala ko, super worm.
Macaroni to.
Akala ko, super worms.
<laughs> Yan, lagay natin. Uy, meron pang makakahaba ulit, oh.
Siyempre. Ayan, ayan.
Ah, design yan.
Oh.
May macaroni, may pansit. <laughs> Macaroni at saka pansit. Pero totoo lang mga kaibigan, mga kaVICTORIOUS, ito ay bituka ng manok. So na yan, shoot na yan. Chicken intestine.
Pre, pre. Sangkotsain mo muna.
Tapos mo na rin para mix. Parang nagbabadya siya ng pagkatapon siya. Malintian na nito kay paring Garis nung matapon to. Walang hiya. Ah, lagay ko na to.
Sige.
At saka, ang huli, nailagay ating
It's liver lover, boy.
liver lover.
Tay.
Chicken atay.
Sarap niya na. Yan ang nag, uh, padagdag ng kuwan lasa sa sarsa.
Hmm, sarsa niya.
Dami niya na.
Dami no. Kala mo ha?
Bert, magkano lang bili mo yan lahat, pre?
Wow. four hundred fifty.
four hundred fifty.
Hmm. Kasali na yung mga pangako.
May hapunan na, may pulutan pa.
Hmm. Tama yung lahat. Lahat ng uh, ginastos. Ang mga spices, lahat ng mga sangkap. Mura, mura lang dito sa Davao eh. Ito lang, maso.
Ay, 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 ka, Victorious.
Medyo namutla siya, pre.
Mutla.
Oo. Kasi uh, alam niya na malapit na siyang kakainin.
<laughs>
Hindi siya nalagyan natin ng coloring. Dapat nilagyan natin ng coloring.
Yan yan.
Kasi para hindi na hindi siya matakot kainin ba? Hindi takot kainin. <laughs> Hindi nakakatakot kung kainin. Hindi natin nalagyan ng ano eh, coloring. Dapat lagyan natin ng coloring. Pero okay lang ang lasa, hindi naman nagbabago. Malaban ang apoy, pre.
Tingnan mo, parang laman loob ng tao. Pero, hindi, laman loob pala ng manok.
Layo sa laman loob ng tao yan, pre. Maliliit man yan. Malaman loob ng tao, malaki yun. Laman loob ng manok.
Pre, kildo na pre, mo overcook na pre, wala lami. Kaya na, kuhan mo na.
Ito ni.
Ah.
Ato sa ning itusan, pre. Paano na ihawan na sa itusan to, pre? Kasi marami siyang sabaw, na produce na sabaw. Eh, luto na siya.
Ah, hindi pala yan sinabaw?
Hindi. Luto na siya, pre.
Ah, okay, okay.
Parang sandali ang uh, hanguin muna natin.
Anong dali ang aliw? Ah.
Hahanguin muna natin yung mga laman-laman para hindi siya ma-overcook. At saka medyo papatuyuin natin yung mga sauce niya dyan.
Ah, okay.
Hindi naman yun natin patutuyuin. Yung tama-tama lang maging sauce. Kasi sobrang dami ng uh, produce niya sabaw. Hindi natin nilagyan ng tubig yan, pre, ha? Pero talagang nagsasabaw siya eh.
Hindi.
Ganyan talaga yan. Talagang nagsasabaw yan.
Ah.
Ikaw, pre, pag kinikiliti ka, pre, nagsasabaw ka ba?
Oo, siyempre.
Ba?
Ah, sizzling yan, pre, ah.
Sizzling chicken yan. Babalik din natin yan mamaya. Natin lang na hindi siya ma-overcook.
Hindi siya ma-overcook ng lalo.
Hindi siya ma-overcook ng husto.
Okay, pre, humok ba? Humok ang... Kon?
Batikulon.
Ang pero mo... Ano yung sulod, bitaw, ito yung puti. Gawas sa mga sago sa sauce ba daw?
Hmm. Ito ang pa, ano ang ito? Ituson. Balik mo. Hmm. Sige.
Namantika na?
Nagmantika na, pre. Ibabalik natin, pre. Kasi nagmantika na siya, pre.
Oh.
Oh. Nagtulos na siya ng maraming mantika.
Ah, sauce na yan, ah. Liver spread.
Hmm. Yan, oh.
Pwede ba yung dungagan ng mantika, pre?
Lagyan niya konti.
Oh, para lalong kwan.
Lalo magkikinta ba ang mukha ng ating champion?
Oh. <laughs>
Oh. Yan. Amoy na amoy.
Ah.
Sayo-sayo ang ating karahay. Balik natin yan.
Okay na yung lasa, pre, ah. Mm. Pamantika na naman ang mga labi natin ito. Oy.
Shout out.
<laughs> Shout out yung one, yung yung nag-gate crush.
Tingnan Tingnan
<laughs>
Shout out yung suntukan ng papangig.
Ay, isa mo ka. Isa mo.
Yan kasi, dayo ka ng dayo, hindi mo kilala yung mga tao.
Gago.
Dapat kilalanin yung mga nandun. Baka may biglang sumuntok sa iyong papangig.
Pasok sila ng teritoryo na kwan eh.
Naghanap ng inuman, nag-request pa ng Red Horse.
<laughs> Pinakain na.
Nakain na. Ang in-order ay hard.
<laughs> Pinainom na.
Daming hard, puros hard.
<laughs> Siyempre, lechon ng pulutan eh.
Sumisigaw-sigaw pa ng Red Horse.
<laughs> Ayun.
Yan tuloy.
Nasipa ng kabayo.
Nasipa tuloy na ang suntok. Yan. So mga taong nag lumalay, lumalayag sa inuman, mag-ingat naman kayo minsan. Huwag kayo ng atake ng atake. Mag, ano kayo ba? Mag-isip kayo ba? Hindi kayo magsisisi. Oh, hanguin natin, pre.
Hangin na natin.
Pawis na pawis na ako, pre.
Sige.
Ah!
Ah! Okay.
Alright.
Yan. Ah. Grabe. Grabe.
Mikos muna natin. Mikos-mikos pa rin natin, pare.
Mas mikos yan.
Wow. Ito yung hinahanap natin, pre. Yung, ito yung gusto nating ma-achieve, pre. Yung tutuyo siya.
Oo. Kaya siya tapos, ang bango siya eh. So, yung lasa, kwan. Parang makakuan siya. Maprito siya ba? Ah, lami ko na na. Kuan na na. Mikos-mikos na na. Mikos-mikos na na, insan ko na yan. Sobrang sarap na yan, insan.
Yan. Pwede na lang parisan niya ng ano, mapulang nanuntok.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Huy! Pwede, pwede, pwede.
Tikimin natin to kasi delikado ito eh.
Tignan natin, baka tirik ang mapangit lang.
<laughs> Bago na ito, may nangyari sa kanila. <laughs> Okay to eh.
Huwag na natin, huwag na natin hayaan.
Kamusta lasa? Okay, ang alat? Okay, ang anghang.
Okay.
Okay, okay.
Sulit na sulit.
Sulit, <laughs> sulit na sulit yung kuwan, yung, yung panga. <laughs> Pinakain na ng lechon, pinakain pa ng panga.
Oh.
<laughs>
Kala ko, flower horn lang ang kumakain ng bulate. <laughs> Ikaw rin pala, kumakain ka rin pala ng mga bulate. Tingnan natin.
Kulang ang ano, kulang ang alak.
Ayan o. Wala sa alat. Agoy! Ikaw pala yung original na boy alat. <laughs> Ayan o.
Ano yun? Parang may balas. Bakit parang may balas?
Kasi, ang kinakain ng manok ay balas.
Lala.
Uy, uy, ay, ay. Bakit nagtakingging yan?
O, magani?
Ha? Ay, bagay yan dito, pre. Pre, bagay mong kainin to, pre. Yan. Tumatakingking ka kasi.
Huwag ka magpaluya-luya dyan.
Ah.
Baka mag-iba yung isip ni Suisa.
Yan yun. The best kaya, pre.
That's for today. Day's vlog.
Salamat! At sa susunod nating mga videos, mga kaVICTORIOUS.